Exam. Hi guys. Good afternoon. So maayong udto dahil ninyong tanan guys, no. Ayan, so galing ko dito sa IT Park. Tapos pauwi na ako, uuwi ako dun sa probinsya namin. Then doon ako dadaan sa Busay. So first time kong dumaan doon. Basta guys, first time kong nagmotor dito ngayon sa IT Park. Meron naman akong Google Maps, so hindi ako makabahan. <laughs> Ayan, pauwi na ako guys. Tapos pumunta pala ako dito kasi tapos na po yung aming training. Then meron kami exam. Yung refreshment lang guys ba? Kung meron ka bang natutunan or wala. So kaya nag-exam po kami.
But one day I'll be yours.
Tapos ayun, excited na akong makauwi doon sa bahay guys. Kasi almost 10 days, 11 days or 12 days na hindi ako nakauwi. Yan, ang ganda dito guys.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Ang init pa ngayon, saktong-sakto nag-jacket. Ba?
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Hello, what do you see? I look away. Hey. So, mao din diri guys. Then makita na to ang city dito sa Ubos. Tara, punta tayo. Para makita nyo din guys kung gaano ba kaganda yung Cebu. So, one of the most tourists na gusto nyo puntahan talaga ay na maraming mga turista pumupunta. So dito sa Temple of Leah. So iyan, nakikita nyo guys yung city. So napakaganda. So kapag magmotor ka lang, so ang nabayaran ko is 100 per person, tapos 50 yung parking fee sa motor. Ewan ko kung sa sasakyan guys.
Nakikita nyo, ang ganda guys. Wow, it's so nice. Ayan, nandun yung city oh. Nandun oh. Ayan, Cebu City. Tapos nandun sa kabila, Lapu-Lapu, Mactan. Ayan guys, look at the view guys. Sobrang ganda. Nakakamangha. A lot of people. Check.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised.
Ayan guys, ito pala yung Temple of Leah. Maganda naman siya guys kasi overlooking yung view. Then meron ditong fountain at the side. Ayan. Tapos meron ditong may banda dito guys. Yeah, is ang harap. Ayun lang. So ayun lang guys. Tamang lang, tamang video din, picture. <laughs> Babalik ako ulit dito kasama ko si mama. Tapos uwi na ako guys kasi alam niyo naman na malayo pa yung biyahe ko. Malayo pa yung bukid namin. So ay, ito pala. Kaya nagmamadali akong umalis. Basta meron akong picture. Updated lang ba? Sure. Tara, let's see naman kung ano ba yung madaanan natin mga magagandang view. So, let's go.
Too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
So, hi guys. Andito na po ako sa Balamban. Ayan, nakikita nyo, ang ganda ng view sa likod. Ayan, sa wakas nakarating ako ng Balamban pero malayo pa yung biyahe ko guys kasi Balamban, Asturias, Tuburan, Tabuelan, then Sugod. So, ayan, malayo-layo pa yung biyahe ko po talaga.
Pero hopefully, safe lang yung travel ko. At saka ang ganda dito guys. Look at that. Look at that. Look at my bike guys. Sobrang ganda ng view yun, oh. At saka ang lamig pala dito. Sobrang lamig. Parang nasa ka guys. Parang nasa Baguio. Tapos waka ni Alejandra ay andun malapit. Andun sa unahan lang. Andun dun sa unahan. Yung buwaka ni Alejandra. Tapos hindi na lang ako pumasok kasi pumasok na ako dun sa Temple of Leah. Soon na lang soon. Papunta tayo dyan sa Buwaka ni Alejandra. Kasi kung galing ako dun sa amin, mas magandang, mas malapit na daan. Dito ako dadaan sa may Balanban, no, hindi na ako pupunta sa city. So, ayun, malamig, sobrang lamig dito, parang ano lang siya, parang bukid at Charing, malamig. Sobrang lamig dito. At saka marami din mga strawberry. Tapos malakas din yung hangin. So, ayan, meron akong naisip na kakain muna ako guys. Kaso baka wala silang CR ba. Gusto ko pa naman mag CR, no? Purikitin tayo guys, purikitin. <laughs> Ayan, mahangin ang lamig. Mahangin. Kasi napaka tuktok talaga ito guys, parang sa Temple of Leah. Temple of Leah. So ito na po yung Balanban guys. Ayan, nakikita na natin po yung baba ng Balanban. Ando po yung Tunisia, yung paggawa ng barko, yun oh. Kita nyo guys. Layo. Ayan. Ang layo ko pa lang. Malayo pa pala yung aking pupuntahan guys kasi ayan, andito pa ako sa pinakatuktok talaga ng bundok. Pinakatuktok talaga ng bundok. Tapos dadaan pa ako doon, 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 doon. Lusad ko dito guys. Andun. Yan, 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 dyan, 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 banda, dyan, banda, dyan, banda. Ako dadaan. So, grabe overlooking yung view dito. Super ganda. Yan, super ganda. Para lang nasa Mindanao, nasa bukid noon.
Again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Andito na ako sa guys, sa public market ng Tabuelan. So bumili ako dito ng cattle feeds para sa baka. Then bibilhan ko din si Tweety ng dog food. Masaya yon. Tapos mamaya papunta ko dun sa may bakery. Bibili ako ng tinapay. Nabi katong crumble nga. Ano sa crumble nga pinakabaratuhan ninyo, boss?
Na may Promex, Manchester City. Muna kinakabarato.
Ah, kana lang. Kuani ko 4 ka kilo. Kad.
Ang dog food guys. Bibili natin si Tweety ng 1 kilo. Wala na, nahurot na. Ito yung maganda. Grabe, 4 hours. Ay, 5 hours. Pagdating ko sa amin, 5 hours siguro yung biyahe ko. Galing sa city. Hi guys! Good evening po sa inyong lahat. At nakarating na po ako ngayon sa bahay po namin guys. Andito na po ako sa aming bahay. Di na ako nakapag-vlog kanina kasi lubat po aking cellphone. Kina-charge ko po muna bago ko gamitin. Pero hindi pa rin na full kasi ginamit ko kasi wala, hindi ako nakapag-end ng aking vlog. So, ayun po pala, doon ako matulog sa ngayon guys, doon sa kubo. Mahangin doon guys, malamig na malamig yung hangin kasi it's Berber na, September, no? Papalapit na rin na yung Pasko. Pasko. Pila ma? 20? Di ba kaluto itlog ma? Oh. So, magluto si mama ng itlog guys. Tapos, sabihan ko, damihan. Lagyan niya yan ng madaming sili kasi meron doon mga sili guys. Pa, ako, ang sili napakamahal sa syudad guys. Sa city, sa, ano ba? Sa city talaga napakamahal. Mga gulay doon, sobrang mahal guys. Siguro, makabili ka ng sari-saring gulay, aabutin sa 100 pesos, no? Pangit pa yung mga itsura, hindi pa siya sariwang sariwa. Pero dito sa amin, makukuha lang talaga namin dito sa bakuran. Basta meron ka lang tinanim, may aanihin ka talaga guys, di ba? Ganun lang yun. At saka, yun. Ayan, tignan niyo po yung ayan guys. Yung, you know, yung ilaw ng aking kwarto. Ayan siya guys, kumikilap-kilap siya. So, tingin ko naman na meron tong andito, ang tawag nito, langgam sa loob. Kaya, ang siguro na, ang tawag na, ha? Grounded siya guys ba? Ayan, grounded siya. So, ayun, yun pala guys. Nakalimutan ko, kumain ako kanina ng dragon fruit. Kasi may dragon fruit na nahinog doon sa tuktok ng bundok. So, sinabihan ko si mama na magpaiwan ako ng dragon fruit. So, ayun. Nagkuha si mama ng dalawang dragon fruit. Isang ano yun, isang week. So, hindi pala siya makan guys, no? Hindi pala siya Malata kung hindi siya nasugatan. Yung ano ba Tagalog sa malata? Malata, di malata. <laughs> So anyway guys, ayun, kakagising ko lang talaga. Oo. Kasi next next week. Ayun po pala, tapos na akong mag-training guys, no? So, 10 days training dun sa IT Park. So, yung store kasi namin is hindi pa siya totally open kasi under construction pa siya. Pero malapit na talaga siya guys. Third week ay sa 10 ay mag-training kami ulit dun sa Mactan, 5 days kasi sa 17 ay mag-open na po talaga kami guys, no? Ayan, baka gusto niyo pumunta ng Cebu, pwede kayong bumisit dun sa Mactan, no? Andun na ako sa Mactan guys, nag-work, no? Kung gusto niyo magkape, mag-snack, or mag-salad, mag-special brunch po kayo, andun lang ako dun guys sa Mactan, no? Bisitahin niyo naman dun, bisitahin niyo naman po ako dun sa Mactan <laughs> guys. But sa panahon ng aking trabaho, bawal talaga ako magkausap ng mga ano guys. Ay, pwede naman magkausap. Yung ano lang siya, yung katamtaman lang. So ayun po pala, lilipat ako ng bagong apartment kasi alam niyo naman is Mandaue is malayo talaga sa Mactan. So I decided to lilipat ng ibang apartment guys para malapit lang doon sa aking trabahuan. Magmotor naman ako guys, no? Yan, mag-ipon-ipon talaga ako guys eh, para gusto kong bumili ng bagong motor. Char. <laughs> Kan pala yan? Mga an siguro 3 years or 4 years from now, makabili ako ng motor. Hopefully. Hopefully, hopefully. <laughs> Sipagan. Kaya dobleng sipag ako guys. Mag part-time ako guys. Meron akong isang followers. Mag part-time ako guys. Eh, mag part-time. Mentras malayo pa yung aking duty. So 10 pa yun. Pero sa ano naman, sa 3 to 7, papunta kami dun sa store namin kasi 'di ba bago yung store namin. Bagong bago talaga yun siya guys. Bagong bago. Maganda. Ipakita ko sa inyo yung itsura. Charan! Just get it. 'Di ba? Kita nyo? Ang ganda no? No? Ayun siya guys. Kung gusto niyo magkape o mga blended tea, ganon. Punta lang kayo dun guys. Malapit lang po. Ay, hindi kami masyadong malapit sa Newtown, Mactan. But kung magmotor kayo or magsakyanan, magsasakyan, nasa 10 minutes or 5 minutes yung biyahe papunta dun sa store namin, no? Psst! Pokpok! Uy, Pokpok!
So never mind, guys. Pokpok, guys, ay aso ko yan ha. Hindi yan Pokpok na prostitute. Pokpok lang yung pangalan niya talaga, guys. Kasi palagi lang siyang manganak. Kaya pinangalanan ko na lang na Pokpok. So ayun. Thank you guys sa inyong suporta. Grabe guys. I'm very appreciated talaga sa mga taong sumusuporta po sa akin. Especially sa hindi pag-skip ng ads, no? Kahit guys, kahit hindi ako sumusunod-sunod yung aking upload, but pag-upload ko, merong mga magagandang message. Wala namang basher. Sana meron. Ay, sana wag. <laughs> Hello guys. Sobrang talaga guys. Sobrang nakaka-motivate mag-upload ng vlog kasi palagi niyo akong sinusuportahan, no? Pinupush niyo ako. Ayun, ganun, ganun, ganun. Kaya thank you so much sa inyong walang sawang suporta sa aking vlog, no? Thank you so much, guys. Hindi talaga ako mag guys, hindi talaga ako hindi ko iwawala yung aking pagva-vlog. So, this is my vlog and thank you so much for your support and sa pag-subscribe and follow and don't skip ad, guys. Remember that, don't skip ads. <laughs> So, ayan guys, ipakita ko muna sa inyo. So, this is Tweety, guys. So, ayan. Ay, hindi ko na lang talaga na videohan kanina kasi lowbat yung aking cellphone. So, pagdating ko dito, sobrang na-miss ako ni Tweety kasi hindi pa ako nakarating dito sa bahay namin. Nandun pa ako sa labas. Tumakbo si Tweety doon guys, patalon-talon, na aw, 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 aw. Kaya bilhan ko kasi siya ng, ano guys, nag-promise ako kasi sa kanya na pag uwi ko dito, bibilhan ko siya ng dog food. So, ayan, bumili ako ng dog food para sa kanya. Kaya bumili ako ng tinapay para kanila ni nanay at saka dito sa amin. Then, meron ako ipakita sa inyo guys. Kasi yung dalawang dragon fruit talaga ay kinain ko na kanina. Then, sa ngayon, meron ditong sabana guys. You know, sabana. Kaso lata na siya guys. Yan, lata. Siguro nagbigay nito si nanay. Sabana. Then, meron ditong saging guys. Saging na wa man ni ka siya katubo guys. Uy, daot man kani saging guys. Daot. Then, meron ditong sili guys. Ayan. So, ito yung ni-request ko kay mama na mag-scramble egg with ano guys, with more sili. Then, meron ditong pipino guys. Ayan. Yeah, umiba na yung itsura ng pipino, parang nagiging talong na. Ayan, meron pang mga pipino dun saan guys, sa puno ng pipino. Then, nandun ako matulog ngayon sa aking kubo. So, wala. <laughs> See you guys tomorrow in my vlog. Tomorrow, tomorrow. <laughs> Tomorrow in my vlog pa. <laughs> See you guys. Thank you so much and God bless all. Ingat.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.